Nasty or nice?
Isang physical education teacher sa Connecticut na naging pisikal di umano sa isa sa kanyang mga lalaking estudyante ang sumurrender sa Waterbury Police. Siya ay nakasuhan ng apat na kasong sexual assault itong nakaraang linggo. Baguhan pa ang twenty-five-year-old na si Meghan Eagan sa kanyang trabaho sa Crosby High School, kung saan maraming estudyante ang nabighani sa kanyang kagandahan. Si Eagan ngayon ay naakusahan ng pakikipag-sex sa isang estudyanteng lalaki na pinaniniwalaang isang high school senior. Apat na beses daw sila nag-sex mula Disyembre hanggang Enero. Ayon sa pulis, ang kanilang mga engkwentro ay nangyari sa bahay ni Eagan sa Meriden Road. Mga estudyanteng nakakaalam sa relasyon na ito ang nagsabi sa dalawang vice principal ng eskwelahan. Sumurrender na si Eagan sa pulis noong Sabado at siya ay nailagay na sa leave mula sa kanyang trabaho. May mga estudyante sa eskwelahan ang hindi makapaniwala sa balitang ito.